DIY Motoblog. Eh, good day mga ka-motoblog. Maglalamove tayo ngayong araw na ito, ano? Ayan. So, bali yung booking natin, yung first booking natin ngayong araw na ito. Time check muna tayo. 9:25 ng umaga, ano? So, bali ang first booking natin, Cabiao to Alfonso, Cavite. Yan, ulitin ko, Cabiao to Alfonso, Cavite yung booking natin ngayong araw na ito, ano, nagkakahalaga na 906. So, siya dito sa bagong sikat ng Cabiao. So, ayan, long ride na naman tayo mga ka-motoblog, no? Long ride tayo. Then sabayan natin siya at least 2. So, bali, paldo na tayo ron. So yan, andito tayo sa ano. Yan, tulay ito ng Santa Isabel, no? So, kunin natin yung item papuntang Alfonso, Cavite. Ayan. Update ko kayo mga ka-motoblog.
A few moments later.
So, good day mga ka-motoblog, no? Nasa ano tayo, may pinick up tayo dito sa Hagonoy. Hagonoy, Bulacan, papuntang Rosario, Cavite, no? Nagkakahalaga siya ng 406 pesos. So pooling naman siya, no? Then yung second booking natin, kumuha tayo ng Santa Ana, Mexico, 113, pero via credit yung bayad niya. So ayan, meron tayong panlaman dun sa ating top up, no? So ayan, nandito tayo sa Hagonoy. So ayan, i-deliver lang natin. Unahin natin i-deliver yung sa Rosario, Cavite. Galing ng Hagonoy, then sunod natin yung Alfonso, Cavite. So bali, tatlong booking lang to mga ka-motoblog. Isang super long ride, long ride, saka isang saktuhan lang, no? Bali, tatlong booking. So mamaya breakdown ko yung kikitain natin mamaya. So ayan, pati yung gasolina, ano. So ayan, update ko kayo mamaya.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer.
So ayun mga kamotoblog, na-deliver na natin yung mga item natin dito sa Alfonso. Bale 906 yun. Nanggaling ng Cabiao Nueva Ecija to Alfonso, 906. Tapos may nakuha tayong second booking natin sa Hagonoy, papunta namang Rosario, Cavite. Nagkakahalaga ng 423. So ginawa ni ating 523 via GCash. Then may nakuha tayong third booking na ano lang, Santa Ana to Mexico. Via credit naman yon ng Lalamove. 113 pesos. Ayan. Ayan na, ito, pag total natin yung tatlong booking, yan makikita niyo sa screen kung magkano. Pati yung nakonsumo ng ating gasolina, then yung top up, kung magkano yung matitira doon sa ating tatlong booking. Ayan, pakita ko sa screen. Kaya hanggang dito na mga kamotoblog yung ating video. Sana nakatulong to sa mga gustong maglalamove, no? At huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong upload na video. Hanggang sa muli.